Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ngayong araw ay puno ng determinasyon. Hindi natatakot sa mahihirap na gawain at handang sumabak kahit walang kasiguraduhan. Gustong mauna sa kilos at ayaw ng mabagal na kasama, mas pinipili ang aksyon kaysa usapan. May ugaling direkta at matapang sa paninindigan, pero marunong ding makinig kapag alam niyang kailangan. Sa trabaho, ayaw ng paasa o papetex, at mas gugustuhin ang konkretong resulta. Hindi mahilig sa drama, pero mabilis uminit ang ulo kung paulit-ulit na nabibigo sa mga kasamahan. Sa tahanan, gusto ay simpleng ligaya na may kasamang katahimikan. May malasakit sa kapakanan ng mga mahal sa buhay, pero ayaw ng pakikialam sa personal na desisyon. At tandaan, ang biglaang galaw ng kalikasan ay maaaring magdala ng pagsubok, kaya't kailangang laging alerto at maingat. Taurus. Ngayong araw, dala ng pahiwatig ng kalikasan, ang Taurus ay kalmado pero may matibay na paninindigan. Gusto ng maayos na sistema at hindi komportable sa mga pagbabago. Sa trabaho, organisado at inuuna ang kalidad kaysa bilis. Ayaw ng pinakikialaman ng diskarte niya. Hindi mabilis magtiwala, pero kapag nakuha mo ang respeto niya, tapat at maaasahan siya. Sa usaping pera, praktikal at hindi pabigla-bigla sa desisyon. Ayaw sa taong maluho at pabaya sa responsibilidad. Sa loob ng tahanan, gusto niya ang payapa at may rotinang sinusunod. Maalalahanin pero may sariling oras na gusto ring igalang. Hindi pala selos, pero sensitibo kapag nababalewala ang kanyang presensya. At tandaan, sa biglaang takbo ng kalikasan, huwag kalimutang maging matatag at mapagmatsyag. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Gemini ngayong araw ay masigla ang isipan at mabilis sa galaw. Mahilig makipag-usap at makisalamuha, pero mapili sa sinasabi. Ayaw ng paulit-ulit na usapan lalo na kung walang saysay o direksyon.
Sa trabaho, mas epektibo kapag binibigyan ng kalayaan, ayaw ng masyadong sinusubaybayan. Marunong dumiskarte sa mahirap na sitwasyon. Pero kapag hindi interesado, makikita agad sa kilos at damdamin. May pagka-sensitive sa mga komento, pero kayang ipakita ang lakas ng loob. Sa relasyon, gusto niya ay maaliwalas na komunikasyon at hindi sikal sa galaw. Hindi madali para sa kanya ang pagseselos, pero minsan napapaisip kapag nagkukulang sa pansin. At tandaan, ang pabago-bagong galaw ng kalikasan ay katulad ng damdamin, kaya't maging mapanuri at mapanatag. Cancer. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Cancer ay mas emosyonal at mapag-alaga. Mahalaga sa kanya ang kapakanan ng pamilya at mga malapit sa buhay. Mas pinipili ang nasa bahay kaysa sa ingay ng labas. Maingat sa pagsasalita at ayaw makasakit, pero kapag nasaktan ay mas pinipiling manahimik. Sa trabaho, seryoso at may pusong inilalagay sa bawat ginagawa. Hindi lang basta ginagawa, may kasamang malasakit at dedikasyon. Madaling makaramdam ng lungkot kung hindi nabibigyan ng sapat na pansin o malasakit. Pero kapag mahal niya, ibinubuhos ang buong suporta at pagmamahal. At tandaan, ang biglang pag-ikot ng kalikasan ay pwedeng magdala ng damdaming hindi inaasahan, kaya panatilihing balanse ang puso at isipan. Leo. Sa gabay ng kalikasan ngayong araw, ang Leo ay may malakas na presensya at liderato. Gusto niya ay kontrolado ang mga pangyayari, lalo na sa trabaho. Hindi takot magdesisyon at gustong nauuna sa aksyon. Ayaw sa mga taong nagmamagaling o pilit humihigit sa kanya. Malambing sa pamilya at kaibigan pero gusto ay siya rin ang napapansin. Sa trabaho, hindi niya pinapabayaan ang obligasyon, kaya nga mataas ang respeto sa kanya. May kahinaan sa pagpipigil ng galit kapag nabastos o hindi pinahalagahan ang effort. Pero mabilis din lumambot kapag alam niyang may malasakit ang iba. Sa relasyon, gusto niya ay katapatan at pagsuporta sa mga pangarap. At tandaan, sa gitna ng biglaang galaw ng kalikasan, panatilihin ang kabab ang loob at lakas ng loob.
Virgo. Ngayong araw, sa pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay mas mapanuri at kritikal. Hindi pumapayag sa gawaing minadali o walang kalidad. Mahalaga sa kanya ang detalye, mula sa kilos hanggang sa resulta. Sa trabaho, mas gusto ang tahimik na paligid para makapag-isip ng maayos. Madaling mainis kung hindi organisado ang kapaligiran. Gusto niya ay may direksyon at malinaw ang bawat plano. Sa tahanan, may disiplina pero may lamang din sa mga mahal sa buhay. Hindi pala selos pero may ugali ring mapagmasid. Kapag may napuna, sinasabi niya ng direkta pero may malasakit. At tandaan, ang likas na kilos ng kalikasan ay may mga pasikot-sikot, kaya't maging mapagmatsyag at laging nakahanda. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Libra, may likas na pagiging patas sa mga desisyon, ayaw ng pinapaborin ang isa at naaapi ang iba. Maingat sa pananalita at mas pinipiling huwag sumagot agad kung may hindi malinaw. Ayaw makihalubilo sa gulo o intrigang walang kinalaman sa kanya. Merespeto sa matatanda at nagbibigay galang sa mga taong malapit sa kanya. Sa trabaho ay gusto ang tahimik at maayos na kapaligiran. Ayaw ng istorbo habang gumagawa at ayaw din sa mga utos na hindi malinaw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Scorpio, matatag ang loob, hindi basta natitinag sa hamon ng buhay. Kung may problema, tahimik lang pero gumagawa ng paraan. Hindi madaling mapaniwala sa mga balita, mas pinipili munang obserbahan bago magtiwala. May pagkamasinop sa pera at hindi basta-basta gumagastos, iniisip kung sulit ba o hindi ang paglalabas ng salapi. Mapagkalinga sa taong mahal niya, pero hindi rin papayag na siya ang laging nasasaktan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Sagittarius, mapagkumbaba pero palaban sa tama. Kung alam niyang tama siya, hindi niya basta bibitawan ang paninindigan niya. Masayahin sa harap ng iba pero may dalang pag-iingat sa loob, hindi agad nagpapakilala ng tunay na nararamdaman. Hindi komportable sa mga lugar na may masyadong maraming drama. Mas gusto ang simple at klarong usapan. Maingat sa mga planong pinansyal at iniisip muna kung may benepisyo sa kinabukasan bago kumilos. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Capricorn, masinop sa gawain at seryoso sa mga layunin. Walang panahon para sa mga bagay na walang direksyon. Laging may plano bago gumawa, at hindi pa bigla-bigla sa pagdedesisyon. Mapagkakatiwalaan sa usaping trabaho, pero minsan ay may tendensyang magpakaseryoso sa lahat ng bagay. Sa tahanan ay gusto ng tahimik na paligid. Sa relasyon, hindi siya mahilig sa drama, gusto lang ay respeto at pangunawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Aquarius, may kakaibang pananaw na minsan ay hindi agad maintindihan ng iba, pero may matibay na lohika sa likod nito. Hindi madaling maimpluwensyahan, may sariling paninindigan at palaging may bago at malikhaing ideya. Ayaw sa paulit-ulit at walang saysay na gawain, mas pinipili ang makabuluhan. Pagdating sa mga personal na relasyon, mas gusto ang kalayaan at hindi mahigpit, pero tapat kapag nagmahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, na pwedeng magiging bigay na ugali ngayong araw ng Pisces, madaling makaramdam ng enerhiya sa paligid, kung may negatibong tao, mabilis din siyang naaapektuhan.
Malambot ang puso sa pamilya at kaibigan, pero dapat din mag-ingat sa mga nananamantala. May likas na talento sa sining o malikhaing gawain, kaya ngayong araw ay magandang pagtuunan ng pansin ang paglalabas ng ideya. Sa usaping pera, hindi magastos ngunit madaling mauto kung hindi mag-iingat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.